Ah! Oh!
Ano nangyari?
Aray,
Hindi ka kasi nag-iingat eh.
Oh, napano ka?
Yung anak mo hindi nag-ingat eh. Ay, may panyo ko.
Ano? Si Rafi nga pala, anak ng kumari ko, dinaan lang yung bayad ng paluwagan.
Our friendly get-togethers are turning into visions of forever.
Kapwa nakatagpo ng kanya-kanyang pag-ibig ang dalawa.
If I just believe this foolish heart of mine,
Si Mae ay nag-asawa, habang si Rolando hindi rin nabakante ang kanyang puso.
I can't pretend that I'm just a friend, 'cause I'm thinking maybe we were meant to be. Falling, falling in love with you. I don't,
Magkaroon man sina Rolando at Mae ng kanya-kanyang pag-ibig, nanatili naman ang kanilang pagkakaibigan.
I'm afraid to but I'll say it anyway. I think I'm falling. Thank you. Maraming maraming salamat po.
Marco, kamusta ka na? Okay lang ako. <laughs>
Ay, puro nga racket, busy. Ikaw, ikaw, kumusta? It's been a while, ha?
Okay lang. Oh, malaki na yung anak ko.
Kumusta na kayo ni Rafi, Mars? May problema ba?
Wala na kami.
Ano? Kailan pa?
Hmm, isang taon na.
Diyos ko, Mars. Teka lang, ha? Ano ba nangyari?
Mahabang kwento eh.
Let me guess. My third party, no?
Eh kasi, hindi. Eh kasi naman, kasi ang totoo niyan.
Babe. Hmm.
Ay, babe.
Ano?
Ay, Jerome, si Mae pala kababata ko.
<laughs> Ay.
I mean, si Jerome.
Hello.
Jowa ko yung gwapo, no? Nagkakainta rin yan. Yan. Uy, Jerome.
Mm-mm.
Ah, uh, stay ka muna. May isang set pa.
Ay, hindi, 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 hindi na, babe. Hindi na ako magtatagal. Uh, pupunta lang ako dito kasi hingin ko lang yung allowance ko.
Ay, ala, once.
Kasi, an, hindi kasi, babe, yung installment namin, di pa ako nakapagbayad sa Pennies.
Ganun ba? Ante, sandali lang ha. Asikasuhin ko lang muna to si Jerome. Ha?
Oh, sige.
Dito ka lang. Tara na, tara na. Diyos ko.
<laughs> Oh, kumusta ka na? Ah, kailan mo bibigyan ng pera?
Okay lang.
Ewan ko sa'yo. Lagi na lang pera kasi. Anong pera? Hindi naman kita hinihingi ng pera. Namiss lang kita, namiss lang kita. Ano ka ba? Bakit? Hindi mo ako namiss?
Hindi.
Alam mo, ganito na lang, kumain na lang tayo.
Hindi pa rin nawala kay Mae ang malasakit sa kaibigang si Rolando, lalo na kung batid niyang masasaktan ang kanyang kaibigan.
Ayun na nga bakla, ang ganda ng buhok ko, oh.
Hoy, bakla!
Plakado.
Hudas kang bakla ka!
Huminahon ka nga.
Napakatimong higad ka! Ahas!
Bakit hindi mo na lang tanggapin ang napakatsaka mo? At pera lang ang habol ni Jerome sa'yo.
Aba, aba, aba! Hindi!
Hoy, Rolando, tama na! Teka lang, teka lang!